Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa nagaganap na rido sa Tipo-Tipo Basilan na naging sanhi ng bakbakan. Takot at pangamba ang bumalot sa bayan ng Tipo-Tipo Basilan matapos ang pag-atake ng mga armadong kalalakihan na umano'y may kaugnayan sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang insidente ay nagdulot ng malawakang paglikas, pagsuspende ng mga klase at gawain ng pamahalaan, at ang matindi pa ay ang pagsasara ng business establishment doon. Narito na po ang headline tonight. Mga sibilyan naipit sa gitna ng bakbakan sa Tipo-Tipo Basilan. Ang lokal na pamahalaan ng Tipo-Tipo sa Basilan ay nagulat na ang bayan ay nasa ilalim ng pag-atake ng mga armadong lalaki na umano'y may kaugnayan sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang mga klase, gawain ng pamahalaan at ang gawain pang-ekonomya ay suspendido lahat hanggang sa karagdagang abiso. Ayon sa ulat, ang mga residente ay lumikas agad sa kani-kanilang mga tahanan at ang mga establishmento ay sarado dahil sa takot sa pag-atake. Hinihikayat ng one oh first Infantry Brigade ang publiko na manatiling kalmado at suportahan ang proseso ng kapayapaan. Binigyan diin mga nagawang pag-unlad sa loob ng maraming taon ng kooperasyon ay hindi dapat sirain sa mga nakahiwalay na karahasan. Sa ating panibagong update sa krisis sa Tipo-Tipo Basilan na de-escalate na. Ayon kay Major General Leonardo Peña, Commander Joint Task Force Orion, natapos na ang tensyon bandang alas onse beinte kaninang umaga matapos magsagawa ng negosasyon ang mga matatanda sa pagitan ng dalawang nag-aaway na klan. Ang puwersa ng gobyerno, mga lokal na leader, ang kinatawan ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ay pumirma ng joint commitment upang muling patunayan ang kanilang sama-samang determinasyon na pababain ang tensyon, isulong ang dialogo at tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng lahat ng mga residente. Samantala, patuloy ang pagbabalik ng mga residente sa kani-kanilang mga tahanan at unting-unting bu- nagbubukas ang mga establishmento sa bayan ng Tipo-Tipo Basilan. Kami po ay patuloy magdarasal para sa kapayapaan sa bayan at sa probinsya ng Basilan. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Tuesday, October twenty-eight, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari po kayong mag-like and follow sa News Pilipinas Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto, informado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.